Derek Ramsay nabuking na hindi nito anak ang batang sinilang ni Ellen Adarna. Nabuko ni Derek Ramsay na hindi siya ang ama ng isinilang na sanggol ni Ellen Adarna. Ayon sa aktor, nagdesisyon siyang magsagawa ng D N A test matapos magduda sa pagkakakilanlan ng bata. Inamin ni Derek na masakit para sa kanya ang malamang hindi siya ang ama. Pinili niyang isiwalat ang resulta ng test upang maiwasan ang anumang maling akala. Paliwanag ni Derek, hindi siya nagtataglay ng anumang galit kundi nais lamang ng katarungan. Nagdulot ito ng gulat at pagkalito sa mga taga-suporta ng magkasunod na magkasintahan. Sinabi ni Derek na ang desisyon nilang isagawa ang D N A test ay para sa kapakanan ng bata. Gayunpaman, ipinahayag niyang patuloy ang respeto at suporta niya kay Ellen. Hinihikayat din ni Derek ang publiko na huwag mag-isip ng masama sa sitwasyon. Sa kabila ng lahat, umaasa siyang magiging maayos ang lahat sa kalaunan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.